Napatay sa bugbog ng kanyang anim na katrabaho ang isang Nigerian sa Mandaue City, Cebu. Depensa ng mga bumugbog, nanggahasa raw ang Nigerian. Nasa frontline na balitang yan si John Aroa.
Bigla na lang nawala ng malay ang twenty-nine anyos sa Nigeria na ito habang kinakausap ng mga pulis sa presinto sa Mandaue City nitong Sabado. Agad na isinugod sa ospital ang banyaga pero nasawi rin kalaunan. Sa investigasyon ng Mandaue Police, lumalabas na dumanas ng torture ang dayuhan. Nakitaan ng matinding tama sa katawan at ulo ang biktima. Suspect sa krimen ang anim na Chinese na nagdala sa kanya sa presinto. Reklamo raw ng mga Chinese, ginahasa na nasawing Nigerian ang isa nilang Chinese ding katrabaho sa isang call center.
So according sa witness natin, no, uh, itong uh, Nigerian national uh, refused to work. Refused to work uh, doon sa trabaho nila, and allegedly again, uh, according sa mga Chinese national, he was suspected of molesting doon sa kasamang Chinese national na babae.
Pinaghahanap na sa ngayon ng anim na Chinese, nakilala na ang apat sa mga salarin habang inaalam pa ang pagkakakilanlan ng dalawa. Posible silang maharap sa reklamong murder at human trafficking. Pinabulaanan naman ng Pinoy na kasintahan ng biktima ang akusasyon ng mga Chinese sa kanyang nobyo.
Gusto lang po namin makuha yung last pay namin na tinrabaho namin sa kanila. Saka na po kami aalis ng company. Pero hindi ko po akalain na ganun po yung gagawin nila sa boyfriend ko. Hindi po totoo na hinaras ng boyfriend ko ang Ch- Chinese na boss namin.
Sinalakay naman ng mga pulis ang umano'y call center na pinagtatrabahuan ng biktima. Iniimbestigahan kasi ng mga pulis ang posibleng kaugnayan ng kumpanya sa iligal na pogo. Sinagip ang mga dayuhang empleyado nito, kabilang na ang sampung Nigerian at apat na Sudanese. May limang Pinay ding na rescue. Posible raw na may protektor at miyembro ng malaking sindikato ang naturang kumpanya. Nagbabalita mula sa Frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.